Hala, grabe Dokling, tingnan mo. Andi dito si Police Girl Barry. Parang robot siya.
Hala idol, oo nga no. Ano kayang ginagawa niya dun?
Eh syempre, binabantayan niya tayo para hindi tayo makatakas. Kaya tignan nyo guys, so naka-uniforme kami na parang makikita nyo lang sa mga nakakulong. Kasi andi dito kami boy. Oh no! Pero teka, kaya ba natin itong takasan, Dokling?
Aba oo naman idol, kayang-kaya natin yan.
O sige sige, kakayanin natin to boy, magtutulungan kami. Pero bago kami tumakas dito kay Police Barring Robot, make sure muna na nakapag-like ka na ng video at nakapag-subscribe ka na rin para makatakas kami ni Dokling dito. Dali-dali, mag-like at subscribe ka na. Tara Dokling, umakyat na tayo dito.
Sige sige idol.
Guys, tara guys, akyat muna tayo dito. Eto guys, wait lang. Ano tong red na to? Oh, what? May hagdan dun oh. Try mo nga umakyat dun, Dokling. Sa baba ka muna kunwari. Dali, dali. <laughs> So guys, ayun oh. Pwede palang magtulungan dito. Ayun oh. May lumabas na color red na hagdanan. <laughs> Ang galing. <laughs> O sige sige.
Nice one idol, tara.
Ito na guys, pasok na kami dito. Ito na boy, teka. Yan, pindutin na natin yan boy. Oops, oops. Ala Dokling, paano na tayo tatawid dito? Invisible yung mga steps.
Hala idol, ang gagawin natin, tatapakan ko muna to.
What? Tatapakan mo yan? Oo nga no. Aba, ang galing naman nito. Kailangan pala namin magtulungan para makatakas kay Barring Robot na girl. <laughs> O sige sige, hintayin mo ako dito Dokling ha. Tara guys, tara guys, ito na. Buti na lang tinatapakan yun ni Dokling. Kasi kung hindi niya tatapakan yun, hindi ako makakatawid. <laughs> Ito na, dito na sa pinakadulo. Okay na Dokling, bitawan mo na. So yung guys, binitawan ni Dokling oh, hindi siya makatawid. Dokling, iiwan na kita dyan.
Hala idol, wag! Hindi ka rin naman makakatawid sa iba.
Ay, di nga rin ba? Oo nga no. <laughs> O sige na nga, tapakan ko na to. Ayan guys, tapakan natin para makatawid na si Dokling. <laughs> Hintayin na lang natin siya dito.
Andito na ako idol. Ang bilis ko lang makakapunta dyan.
Nice one, nice one, Dokling. Ngayon, o ito naman, ikaw naman mauna. Dalian mo. <laughs> So yun guys, tumawid na si Dokling. Nice one. Okay, yellow naman. O yan, yellow naman. Ayan guys, nakatawid na siya sa may yellow. O bilis, pindutin mo naman yung violet. Ito guys, pindutin niya yung violet. At saka yung yellow naman. Nice one. Buti na lang, nagtutulungan tayo, Dokling. Kung hindi, hindi tayo makakatawid.
Tama ka dyan idol, buti na lang talaga. O sige na, tara na.
Sige, susunod na kasi Dokling. Guys, ito guys, makikita na namin dito si Police Girl Barry. Ayun siya oh. <laughs> Teka Dokling, kaya natin siyang pasunurin. Tapos, palaglag natin siya dito. Baka pwede yon.
O sige sige idol, gawin natin yan.
So guys, ang gagawin namin, papasunurin ko yun ha. Bilis, pindutin mo muna. Yan, ito. Hoy, sumunod ka dito. <laughs> Ito guys, papasunurin natin to si Police Barry. Ito na, pag nandiyan na siya Dokling, bitawan mo na. Boom, nalaglag siya boy. <laughs>
Nice one idol, tama yung nagawa natin yun.
Ito siya oh, sa ilalim mo. What? Hindi pa rin siya natatalo. Oh no.
Uy, Dokling, ako muna mauna. Total, nasa ilalim naman siya.
Sige, sige, idol.
Tara guys, tara guys, dumiretso na tayo dito. Ay no, hindi niya na ako nahabol, boy. <laughs> Teka lang, Dokling ha, pipindutin ko muna to. Yan, napindot ko na guys. O, sige na, umakyat na tayo dito kasi pipindutin ko na yung color button doon sa may taas ba? Ba't may nakasunod na sa aking bigla, boy? Oh no! Takbo! <laughs> Dokling, papindot ng yellow. Eto guys, eto guys, buti na lang pindot niya yung yellow. Eto na, nice one. O, eto na, pipindutin ko na yung red, Dokling. Sumunod ka na dyan sa may tulay.
Okay, idol.
Ito na, ito na. Ayun guys, pinindot ko na yung red. Nakatawid na ba siya? Doon, nakatawid na si Dokling guys. <laughs> Tapos, ang next natin ay blue. Hanggang sa makarating siya dito. Ito guys, nakatawid na si Dokling. Tara, sumunod ka na sa akin dito. Pumasok na tayo dyan sa may tunnel. <laughs> Ito guys, ito guys, andito na kami. No? Ay, sa may CR lang to. Alam ko na yung daanan dyan. Ito lang yan, oh. Sa may laging pangalawa. Tara, maghukay na tayo dito, Dokling. Ito na, hukayin na natin yung lupa na yan, boy. <laughs> Oh, wait lang, what? May color-color na naman dito. O, sige, sige, tatawid na ako dyan, boy. Oops, oops. Oy, napaka-basic. Kaso nga lang, yung orange. Ayun, pinindot ni Dokling yung orange. Ako naman ang tatawid dito. <laughs> Nice one, nice one. Ayan, pindutin naman natin yung violet. Ayan, Dokling, tawid na. Guys, hintayin man natin si Dokling dito para makatawid siya, no? Kasi kailangan namin magtulungan. Nice one, Dokling, papindot ako ng blue. Tatawid na ako dito sa may tulay, ah.
O, sige, sige, idol. Dalian mo na.
Ito na ako. Guys, talon, talon. <laughs> Buti na lang talaga magkasama kami. Okay na. Teka, ito yung color blue. Pindutin natin para makatawid din siya sa may tulay, guys.
Okay na ako, idol.
Ay, okay na ba? O sige tara, pumunta ka na dito. What? May sapot pa dito ng Spider-Man ah. Oh, man. <laughs> Mamaya may mga gagamba dito. O bilis, Dokling, papindot ng yellow. Na guys, pupunta na tayo dito sa may dulo. Oops, oops, nice one. O bilis, ikaw naman ang tumawid. Eto guys, nandito na kami sa mga Jolen. Oh no. Wait lang, andyan ba yung Jolen? Naku, nandiyan dyan na nga. Tago. <laughs> Takbo. So guys, buti na lang mabilis ako tumakbo at nakaiwas ako sa mga Jolen na yan. Eto, tago muna ako dito. May dadaan na naman eh. Ayun oh, sabi ko na nga ba boy. <laughs> Teka, bakit paano tayo aakit dito? Parang kulay pula. Ay, ito, pinipindot ni Dokling. Sige, sige, pindutin mo na. Yung pala eh, kailangan lang pala pindutin yun boy. Kung hindi, hindi ka makakakyat. Okay, ako naman magpipindot dito guys. Eto na, nakakit na si Dokling no. Oh, wait lang. What? Andito na naman si Sword Barry. Yung Barry may armor. Takbo! <laughs> Muntik na ako maabutan dun ah. Guys, ito guys, kailangan natin pindutin dito yung button. Ayun. Naku, nasa likod ko na siya boy. Napindot ko ba? Parang hindi pa yata. Oo nga, hindi pa. Kasi si Dokling nakaharang kasi siya. So guys, ulitin natin. Punta ulit tayo dito. Pindot. Ayan, naikot ko na. Ba't ako ba maabutan niya na ako boy? <laughs> So guys, ito guys, lulusot na tayo. Nice one. Buti na lang, mabilis ako tumakbo. Tara na Dokling, sumunod ka sa akin dito. Dalian na natin boy. Oops, meron na namang mga yellow na hagdan. Nice one, nice one. Buti na lang kasama natin siya. At ako naman na magpipindot dito para makatawid din siya boy. <laughs> Okay na. Tara, umakyat na tayo dito sa may elevator. Dali, dali. What? Naiwan si Dokling. <laughs> Sumunod na lang siya sa akin, boy. Napindot ko na kasi kaagad. Ang bagal-bagal niya kasi. Oh, man. <laughs> Wait lang. Tayo natin si Dokling dito. Pero iinom na ako ng energy drink. Eto na, inom na ako ng energy drink, boy. Pampabilis. Bug. Kaso nga lang, paano ko tatalon dito? Yun, pinindot ni Dokling. Nice one. <laughs> Tara, dalian natin, boy. Kung hindi talaga dahil sa kanya, hindi tayo makakatakbo dito, boy. Kaya dalian natin. Ito guys, may color blue. Sigurado siya naman ang iintay natin. Yan, hintayin natin si Dokling dito, boy. Teka, andyan na ba siya sa may likod? Parang wala pa. Ayun siya guys, nakikita ko na siya, boy. Nice one, Dokling. O bilis, ikaw naman ang mauna. Ako magpipindot ng violet. So guys, patuloy na natin siya. Nice one, nice one. Okay, nakatawid na siya guys. Tayo naman ang maghihintay hanggang sa mag-color violet to. Wait lang, ang tagal naman. Ayun, nice one. Dalian natin. Eto guys, nagtalo na kami ni Dokling. Dito na kami sa may storage room. Teka, may kukunin pa ba ako dito? Syempre, yung hagdan. Kunin na natin to, boy. <laughs> Punta na tayo dito sa may ano, lusutan ng mga ano, tao para makaakyat sa pinaka-tunnel, boy. Yan, ayan, lagay natin hagdan. Ay, Dokling, papindot mo na ako na itong violet para bumukas yung hagdan doon.
O sige sige idol, mauna ka na.
Ito na guys, sakit na tayo. Ayun oh. O diba, nakakit agad tayo. Ngayon si Dokling, kailangan din natin siya tulungan. Teka, saan yung violet? Ay eto. Ayan, hintayin natin siya guys. Naku, mga color blue naman. Bilis, pindutin mo na yan, Dokling. Ito na guys, tatakbuhin ko na to. Nice one. Oops, oops, oops. Kahit may hangin pa yan boy, hindi ako tatablan yan. Mabilis, ikaw naman Dokling. Ito guys, okay na si Dokling. Nice one. Umakyat na tayo dito sa pinakataas boy. At pumunta sa pinaka final boss. Dali, dali. O ikaw naman Dokling. Ikaw naman ang mauna.
Sige idol.
Bilisan mo, Dokling. Oh, man. Eto guys, napasok na ako sa may tunnel. Parang di yata makatawid si Dokling ah. Parang may kailangan yata tayong pindutin. Ah, eto yung green. <laughs> Tara, pindutin natin to guys. Hintayin natin siya hanggang sa makatawid. Kasi hindi siya makakadaan kapag hindi ako tumapak dito. Oh, no. <laughs> Oh, diba? Nandiyan na si Dokling. Tara, magpahangin na tayo dito, boy. Guys, talon, talon. Dire-diretso na to. Buti na lang wala na mga color-color dito, no? Kanina pa kasi ako napapagod sa pagpatapak-tapak ng mga iba't ibang kulay. <laughs> Ito guys, makakapunta na tayo sa pinakadulo. Nice one. Oh, ito pala may akyatan eh. Kahit wala nang pipindot, <laughs> gumagana na. Uy, teka, asan na si Dokling? Nawala na siya, boy. Dokling, nasan ka na? Hintayin kita dito. Ay, ito, nakikita ko na siya. Dito siya sa may dulo, boy. Tumatawid na. Kahit hindi na ako magpindot, nakakatawid na rin siya, boy. Kaya diretso na natin. Wait lang, boy. What? Ante dito si Chef Barry? Oh, no!
Wait lang, nakita niya na ako, boy. Ako, nako, habulin mo ko dito. Ako, parang papaluin niya na naman ako ng ano, ng malaking kaldero. <laughs> Nako, paano na to? Magtutulungan kami dito ni Dokling para tumawid mamaya. Pero sige, sige, kukunin ko muna to magpababaksak kay Chef Gary. Oh no. So guys, kunin na natin. Oops, nakuha ko na. Umanda sa akin. Buhog, sapol, sapol. Ha, di mo ako makakabutan dito. Sapol ka sa akin. Eto guys, mapapabaksak na natin to si Chef Gary. Lagi na lang kasi kung gustong lutuin. <laughs> Eto na. Uhu, baksak boy. <laughs> Nice one. Ikaw naman ang lulutuin ko sa susunod. Pero wait lang. Tara na, Dokling. Napatumba ko na si Chef Gary.
Swan idol, tara, magtulungan na tayo dito para makatakas.
O sige sige. Ito guys, papindot muna natin sa kanya yung orange at tatawid na ako dito para di ako makulog sa mga lava. Oh man. <laughs> Ito guys, ito guys. Oh, red naman oh. Dito ka sa red dumaan. <laughs> Guys, patawid natin siya sa may red. Magkaiba kami ng dinaanan. Ang galing. <laughs> Ito na boy, magpapadulas na kami dito. Tara, slide na tayo dito guys. Ito na. Oops, slide boy. Oh no. O bilis, Dokling. Tumawid ka na doon. Ako muna maghihintay dito sa baba. Ito guys, ito guys. Pinapindot ko naman sa kanya yung yellow para makakita ko sa pinakatuktok at makarating na sa pinaka final boss kasi eto na yung exit. Let's go! Tara Dokling, pumunta na tayo sa may pinaka boss. Yung manda talaga si sa akin, si Police Girl Robot Barry. Oh man. Eto guys, andito na ako sa may final boss. Bago ko pasukin to, make sure muna na nakapag-like at subscribe ka na. Kasi si Dokling, eh naiwan doon. Dokling, bumalik ka na lang dito ha, sumunod ka. <laughs> Tara guys, tara guys, papasukin ko na to boy. Humanda sa akin. Eto guys, oh, humanda ka sa akin boy. Yari ka sa akin, tatanggalin ko yung kamay mo, Barry. Ngayon, si Barry ka naman, wala na si Police Girl. <laughs> Pero kahit ganun, papabaksakin kita boy. Ayun oh, tanggalin yung kanyang kaliwa. Susunod ko na tong kanyang kanan. Eto guys, malapit na nating mabaklas yung kamay niya. Konti na lang. Burger! Eto ka sa akin. Burger ka boy. Oh, nice one. So yan guys, bumukas naman na yung pinturon at etong sasakyan. So hintayin na lang natin si Dokling dito. Let's go! Sakay muna ako. <laughs> Haha.